Loveless ka ba? O naghahanap ng bagong pag-ibig o iniinda ang sakit ng break up? May isang kumpanyang handa raw magbigay ng leave at iba pang benefits na tiyak daw na mapupusuan ng mga empleyado. Makibalita tayo kay Dano Tingcungco.
Sa mundong halos non-stop round the clock lalo sa trabaho, kahit daw pag-ibig may puwang. Pero paano pag nag-break? Pwede bang humingi ng pause kay boss? Sa advertising agency na ito sa Pasig, hindi kailangan mag-SL o sinungaling leave o magpanggap na everything is okay. May isang linggong breakup leave na pwedeng i-file dalawang beses sa isang taon. Ang art director na si Knight, minsan nang nakapag-breakup leave.
I stayed at home. <laughs> Bought myself a few beers, but yeah, I think that helped a lot.
Pero wait, bago magreklamo na ikaw ay heartbroken, check the label dahil maituturing bang break kung hindi kayo. May isa pa silang love life benefit na pwede kahit sa single. Date allowances na 1,500 pesos kada date. Hanggang 6 na date ang sagot ng ahensya sa isang taon. Kung wala pang jowa, go forth and look for your the one dahil sagot din ng ahensya ang subscription mo sa dating apps tulad ng Tinder Plus at eHarmony. At kung magkatuluyan na kayo, hanggang 150,000 pesos na gastos sa wedding reception ang sagot ng kumpanya.
People spend a lot of time with advertising at the expense of sleep, at the expense of family, at the expense of your health, and expense of love. Baka mas maganda na i-incentivize natin, encourage natin yung life outside of the work.
Hindi rin uso rito ang OT at mas gusto nilang nasa labas lagi ang mga empleyado. Sa isang industriya raw kasi tulad ng advertising, nasa labas talaga ang inspirasyon, ang hugot, at sa huli, ang mga ideya.
It is what you experience in life that makes you become more creative. And so it makes a lot of business sense to almost require people to go out.
Ang copywriter na si Snow approve sa mas mahabang oras sa labas ng opisina.
You need that break to be able to produce good work.
Dano Tingcungco, GMA News.